Maray na banggi po, mga ka-Rides, pasiring po kita duman sa kabubukas lang po nga kakanan, dyan lang po sa may Palestina, Pili. Ta nabaritaan ta po na masiram daw po ang saindang pagkakan. Sabi ngani po kayan, kung sain may masiram, satuya pong dudumanan para satuya pong i-try. Pagkalampas lang po palan kang boundary kang Naga saka Pili, sa may iriinutan lang po, bali mahihiling ta na po tulos ang Budafeast. Tapos ang tapat po kayan, Honda Prestige saka Crispy King. Pagkalaog-laog mo po ngani sa Budafeast, mahiling mo po tulos ang lugar na magayon saka malinig po. Bali, nag-order na po kita. Ang in-order ta po, iyo po ini yung sizzling squid with rice, saka po sizzling sisig with rice, saka po ini yung pong Goto Batangas ninda. Lalasahan ta po ang pagkakan dito sa Budafeast. Ang in-order ta po, iyo po ini yung sizzling pusit with rice, saka itong sizzling sisig with rice, saka ini pong saindang Goto Batangas. Very recommended ko po saindo, ini yung pong saindang sizzling squid. Ta masiramon po talaga, dai po kamo lugi sa saindong binayad. Tapos ang saro pa po garong nakakapasiram igdiyo, ta may ang laog po kang pusit, igwa pong iba't ibang klaseng ano, sangkap. Saka igwa pa po sindang sauce na secret sauce po siguro ninda yan. Masiram po talaga. Ang sainda man pong sizzling sisig, may kakaiba man po siyang lasa. May nalalasahan po akong laya. Tapos ini man po, sa dai man po nakakaaram, ini po saindang Goto Batangas. Pag satuya po baga digdi sa Bicol, pag sinabing goto, igwa pong rice. Ini po sainda, bali garo sabaw na may mga lamang loob po, mayo po siyang rice. Masiram po ang sainda man po ining yung Goto Bulalo. Recommended ko man po ini. Saro pa po sa satuyang nilasahan, ini pong saindang saro sa bestseller ninda, ini pong lomi ninda na pano-pano po ning toppings. Sa halagang 60 pesos lang po, solve na solve ka na po. Saka masiram po talaga. Napag-araman ta po, ta chismoso kita, na ang sainda po pala na cook, dati po palan cook ang mga sikat na artista. Saka bako lang po sa mga artista, pati po palan sa mga restaurant and resto bar sa Manila. Kaya po pala na binabalik-balikan po kang customer sinda. Bali, 3 weeks pa lang po sindang bukas, pero ang customer po ninda pabalik-balik na po. Iyo po niyo ang pwede po nindong mga orderon digdiyo po sa Budafeast, arog po kang silog meal, igwa po sindang bangsilog, saka kadakul pa pong iba. Iyo man po ni ang saindang sizzling, igwa po sindang sizzling sisig, saka kadakul pa pong mga sizzling. Ini man po mga saro sa mga bestseller ninda, arog po kang crispy pata, bulalo, sisig, fries. Kung vegetarian naman po kamo, igwa man po sindang chop suey with rice. Kung bilao, igwa man po sindang small, medium, large.
At ini man po, mga igwa po sinda mga onion rings, chicken barbecue, fish and chips, saka igwa po sinda mga sandwiches, arog po kang hamburger, ham and cheese, saka igwa man po sinda mga noodles, arog po kang lomi, pansit canton, saka iyo man po yung klase kang rice ninda. Pwede po kamo igdo mag-inom, ta available po sindang drinks, arog po kang Red Horse, San Mig Light, igwa po nga single order at meron din po silang mga bucket. Open po sila from 10 a.m. to 10 p.m. At kapag may customer pa daw po, inaabot daw po sila ng 12 midnight. Ayon po sa sakuyang panlasa, masiram po talaga ang mga pagkakan ninda digdi sa Budafeast. Very recommended po. Para po mapatunayan nindo na masiram po talaga ang pagkakan digdi, pwede po kamo magbisita digdi po sa Budafeast para po matry nindo.